Pumatol ka sa lalaking kaya magpatayo ng sariling bahay, hindi yung puro hotdog niya lang ang alam niyang patayuin sa buhay. Alam mo bang kahit kasing laki pa ng mata mo ang mundo, kung di mo pa rin makita kung sino ang kabit ng asawa mo, walang kwenta yung mata mo. Sa panahon ngayon, masisipag na magmahal ang mga tao. Bakit? Kasi pati mahal ng iba, mahal na rin nila. Ang Pasko ay araw ng pagbibigayan. Kaya kung ayaw mo na sa asawa mo, ipamigay mo na. Mga malulupit na kasabihan. Aanhin mo ang ganda kung retoke lang pala. Aanhin mo ang gwapo kung gusto lang naman ay hubarin ang panty mo. Aanhin pa ang kagandahan kung ginagamit lang naman sa kalandian. Aanhin mo ang pag-ibig na wagas kung wala kayong pambili ng bigas. Aanhin mo ang asawa kung iba naman ang nagpapaligaya. Huwag nyo sana seryosuhin mga post ko kasi kung ano-ano na lang pinipindot ko dito, lalo na kapag nalipasan na ako ng gutom.